Inutusan lang ni Cindy si Pyra para busted din ka?
Oo, dude eh. Kaya pala hindi ko mapaniwalaan na magagawa sa akin ni Pyra yun eh. Alam mo, isa lang ibig sabihin nito eh. May feelings rin para sa akin si Pyra.
Teka, sure ka ba?
Oo, dude. Naramdaman ko yun noon eh. Alam ko na kung gaano siya ka-special sa akin. Siguro ganun din ako para sa kanya.
Anong gusto mong gawin ngayon?
Pyra? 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 Ano itong batang to? Pyra!
Ate Malu!
Uy, Pyra! Ako, dali.
Bakit po?
Si Jeff nandiyan dyan sa labas.
Ha? Eh, Ate Malu, pakisabi na lang na hindi ako pwede.
Eh, sinabi ko na eh. Maghihintay daw siya hanggang matapos lahat ng trabaho mo. Tsaka hindi daw siya aalis hanggang hindi ka nakakausap. Eh, baka mag-camping pa yan sa labas. Puntahan mo na. Bago pa magkaabot-abot kayo ni Ma'am Cindy.
Ate Malu, pwede po ba na pakisabi na lang sa kanya na umuwi na lang siya?
Sorry, ayaw talaga lumabas.
Pyra! Pyra! Lumabas ka! Mag-usap tayo! Pyra, alam ko na yung totoo! Alam ko na na inutusan ka na ni Cindy para busted ako! Pyra, mag-usap tayo! Pyra! Pyra!
Jeff, Jeff, baka marinig ka ni na Ma'am.
Pyra!
Mapagalitan ako.
Hindi mo lang kailangan ko talaga siya mausap eh. Pyra!
Jeff.
Pyra! Pyra, kausapin mo! Kausapin mo ako, Pyra! Pyra, kausapin mo ako!